Provincial Health Office handa na sa pagbubukas ng klase. Dengue awareness tututukan ng lokal na pamahalaan. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Marcelo Raro ng RMN Mindoro.
RMN Live Report.
Handang-handa na ang Occidental Mindoro Provincial Health Office sa pagsisimula ng klase ngayong Agosto 29 at sa buong taon sa Occidental Mindoro. Sa panayam ng RMN kay Provincial Health Chief Dr. Maria Teresa Tan, na sa katatapos na kanilang pulong ng Provincial School Board na ilatag dito ay ang pagtutok sa nakakapaminsalang dengue. Ipiniliwanag na nito na dapat paigtingin ang school-based dengue awareness program na search and destroy breeding places ng mga mapanganib na lamok upang maging ligtas sa mga mag-aaral sa buong lalawigan. Hinimok din ito na hindi rin dapat magpakampante sa COVID-19 virus, bagamat may paisa-isa pa rin ang naitatala na nagpopositibo sa lalawigan, ay di umano ito nangangahulugan na hindi na ito kabilang sa paghahanda dahil ang virus na niya na ito ay kasama na rin sa hangin na nalalanghap tulad ng iba pang virus. Ipapatupad pa rin aniya ang paghuhugas ng kamay na gamit ang alkohol at pagsusuot ng face mask kung maaari. Hinimok pa rin ito ang mamamayan na magpabakuna sa pinakamalapit na mga health center. Kasama ninyo sa RMN, Mindoro Province, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Marcelo Raro, Tatak RMN.